Hi, good morning, guys. Ngayon magluluto tayo ng talong. So, talong ang ating lulutuin. Torta tayo ng talong. So, first gagawin natin. So, susunugin natin ang talong. Ayan. Ayan, gaganunin lang. Takpan na natin siya, guys. Ayan. Guys. Ouch.
Ayan guys, malapit na maluto. So, kunting kibot na lang. Ayan, binabalatan ko na ang ating talong. Malapit na siyang lulutuin. Ayan, hinalo na natin ang ating sibuyas sa itlog kasi madali naman maluto ang sibuyas. So, ihalo na natin yan. Magic, magic na lang to, guys. Tapos, lagyan mo ng paminta, tsaka Magic Sarap. Bahala na kayo magtimpla, guys. Ayan. Ayan na ang ating finished product. So yummy! So delicious. Nako, makakaubos na naman ako ng maraming kanin nito, guys. Gawin niyo na to, guys. Masarap na masarap talaga at saka good for the health po to. Thank you for watching.